Yes, good day mga boss. Papunta tayo ngayon ng Cabatang. Magmumula tayo dito sa may Lusacan, Tiaong, Quezon. At pupuntahan natin yung Cabatang para ma-update natin kung ano na ang progresong nagagawa doon. At dito tayo dadaan sa may ilog. Dati, nung ito ay hindi pa ginagawa ng SLEX TR4, ay mataas ito, hindi ka makakadaan dyan. Kaya ang ginawa nila ay tinibag nila yung lupa para bumaba at nilagyan ng culvert para yung tubig ay dire-diretso makaagos pababa. Tapos iaahon tayo dyan. Pagtawid natin dyan ay nandun na tayo sa Cabatang. Kung wala itong ginawa nilang ito, ay iikot pa tayo ng Lusacan, tapos labas tayo ng highway, tapos pasok ng Cabatang. Abutin pa tayo siguro ng mga 10 minuto. Pero ngayon, halos mga isang minuto lang ay nandito na tayo sa Cabatang. At ito na yung Cabatang, itong inaahon natin ito. Parte na to ng Cabatang. At yung ilog na dinaanan natin ay Lagnas yun, galing yon ng Mount Banahaw. Kaya napakaganda na at malaki na rin itong pagbabagong ito. Okay mga boss, makatapos natin makatawid doon sa may ilog ng Cabatang. Kita nyo naman kanina, may ilog sa may banda ron. Nandito na agad tayo sa Cabatang, napakabilis lang, wala pang 2 minuto, nandito na tayo sa Cabatang. Samantalang dati, kung tayo ay iikot pa, kasi siguro abutin ng 10 minuto, ikot pa tayo doon pag ganun. Tulad nung sabi ko doon sa vlog ko, doon sa may Lusacan. Ayun lang yung Lusacan, no? Yung kabilang yun, tumawid lang tayo ng ilog. So dito sa Cabatang ay pinapatag na. At meron na siyang marker. Ayan oh. Siguro ito na yung ano, alignment niya diretso papunta doon. Ito yung gitna. Sigurado gitna to. Yan, patag na. Tapos ay mas maganda na yung tambak dito. Siguro ang plano nila, pagka ito ay natapos, nalagyan na ng tulay doon, idiretso na doon yung equipment. Andun, ang dami doon mga ano, mga heavy equipment. So tatawid diyan papunta doon sa Lusacan para doon naman magawa siguro pagka ito ay natapos. So paliliparan natin to ng drone para makita nyo ang taas o sa taas, anong kanyang itsura, ano ang ganda. At para sa susunod na i-update natin to, ay may makita kayong pagbabago. Tingnan natin sa taas.
Okay mga boss, at ito na nga po yung ilog na kung tawagin ay Lagnas o kung tawagin naman dito sa may Cabatang o kaya naman dito sa Lusacan ay Lagaslasan. Ito na po yon, ang ating pong drone ay paatras papunta ng Candelaria. At ginawa na po nating patras para makita nyo yung ating iniiwan o yung kahabaan nitong SLEX TR4 paatras. At kukunan din naman natin yan mamaya pabalik para makita nyo ng buo. Ayan mga boss, nandito na tayo sa may karsada ng papunta ng Cabatang Highway. At ang nasa kanan naman natin ay papunta ng Ayusan, Dolores, Quezon, Candelaria, Quezon. Mga ano? Ano ba ang ano, Ayusan? Basta papunta ng Ayusan yan. Tapos abante naman tayo. Parang inulit lang natin yung ginawa natin kanina, pero yan na talaga yon. At syempre, tataas natin ang drone para makita natin yung kahabaan. Yan ang purpose ng ginawa natin yan. At alam nyo ba mga boss, kung bakit ganyan lang ang lipad ng aking drone, hindi ako masyadong makataas. Dahil kinakabahan ako. Yung propeller ng ating drone ay may dikit lang na Mighty Bond. Gawa ng nung isa, nung magkasama kami ni Alexander Baruela Vlogs, shout out sa iyo boss Alexander Baruela, ay sumabit yung aking drone sa dahon ng rambutan. Shout out din nga pala kay Porca Studio. Tapos yun nga, nung sumabit, bumagsak, natanggal yung kanyang gimbal, nabali, tapos nagkaroon din ng crack pala yung propeller. Kaya yun, bumigay. Tapos inong idinugsong ko, abay nagkaigi uli. Ay sadyang napakatibay nga naman ng ano, DJI Mini 2, kahit yun luma na, ay sadyang ay ilalaban ko pa din nga ng liparan ng mataas. So ayan yung kwento. At ari na nga, pabalik na tayo ng Lagnas o nakaharap na tayo sa papunta ng San Pablo, Laguna o banda-banda rito lang, nakaharap tayo sa May Tiaong Interchange.
Okay, tapos na tayo dito. Puntahan lang natin to hanggang doon. Doon sa may nakita nyong kalsada kanina. Hanggang doon tayo ay, teka. Ah, di nga. Hanggang doon ang ating iba-vlog. <coughs> Doon sa may natawiran ng drone kanina. Pero yung makatawid na yun, parte pa din yun ng Cabatang. Andito yung mga equipment oh. Nag-aamoy gas yata ako. Ano ba? Hindi naman. Nag-i-evaporate lang yata ang gas ko. Nangangamoy ang gas ko eh. So ito, andito yung mga excavator oh. Ah, di ba? So pag natapos yung tulay doon, tatawid na yan. Makipot kasi yung daanan dito sa may Lusacan. Kaya siguro inuuna tong Cabatang. So ito na yung Cabatang papunta to ng highway. Itong kanan natin papunta to ng highway. Tapos, oh, ayan. Yung mga heavy equipment dito sila naka pirmi. So pag diniretso natin to ay ito ang ating makikita. So may pagbabago, may tambak na. Gawa na nung unang punta natin dito ay halos wala pa. Konti pa lang. Pero ngayon madami ng tambak. Ingat lang tayo dito. Meron tayo dito ano eh, may mga marker dito. Ayan o. Ayan marker oh.
Oops, saan tayo? Doon sa kabila o dito sa kabila? Dito sa kabila. May kawayan. Sabi, iwag kayo dito didiretso. Putik yung unahan. Nalalagyan to ng culvert. Ano kayong lalagyan? Ano kayong plano dito? Overpass na naman o culvert lang? Siguro culvert lang. Alang anong gawing ano to? Tulay. Baba. Culvert lang siguro. Pag napuno na yan ng lupa, <laughs> apaw na yan dyan. Diretso pa tayo. Siguro isa ko pa to ng Cabatang. Meron ditong ano eh, lugar na hindi na siya Cabatang. Maganda sana may mapagtanungan tayo. Hindi ko to kabisado. Tingnan lang natin hanggang dito. You know, parang hanggang doon lang sa una-unahan doon. Oo nga. Hanggang doon lang sa una-unahan. So, oo. Talagang ito pa lang. Ang mahalaga ay na-update natin, nakikita natin kung ano yung nangyayari na, kung ano yung progreso. At para siyempre sa mga nag-aabang, lalo na sa mga nasa ibang bansa na taga rito sa Quezon, sigurado na iniisip nyo, kayo'y nasasabik na kung ano yung nangyayari dito sa Quezon, lalo na itong mga dinadaanan ng expressway, yung mga mahilig manood ng tungkol sa expressway TR4. Marami dyan. Maraming nanonood dyan. Buong Pilipinas, buong mundo. Basta may Pilipino, may manonood diyan. Lalo na dito sa Quezon, ay first time na magkakaroon ng expressway dito sa Quezon. At meron pang karugtong yan, TR5 papunta ng Bicol sa Matnog, Sorsogon. Meron po yan. Pera bero, meron. Kahit tingnan nyo sa YouTube, search nyo, TR5, SLEX TR4, SLEX TR5. So ito yung update dito. Makikita nyo naman habang tayo nagsasalita na yung dinadaanan natin ay yun pa lamang yun. Walang basta tayo ng ano, Cabatang. Hindi na to Cabatang eh. Pero meron pa daw, kung makikita nyo yun, kung ano yung itsura dito, ayun din yung nandun. Kaya siguro ay dito ko na ending ang tong video ito.
At maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. At kung bago ka pa nga lang pala sa ating YouTube channel ay huwag nyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. O diga, kita nyo ako sa side mirror. Kita ka? Kita-kita tayo sa susunod na video mga boss. Wala akong front cam eh. Bye!